Po kayo lahat. Ano po yan? Balang episode ito na po. Update ko po kayo sa ating palayan ho. Oh. Ito po yung pangunahin na pwede nating mas maunang anihin. Oh, yan, pangunahin ang tawag po diyan. Oh. Yan na ho. Oh. Malapit na rin po. Oh. Yan, oh. Ilang days na lang ho ang hinihintay nitong ating palay na ito. Yan, ating pong lilibutin doon. At ating i-check po yung tubig. At mas maganda po, pagka ganitong malapit na yung tag-ani, ay iga ang lupa. Oh, yung palayan. Oh, aba. Bali, meron na rin po namang nauna dito na mag uh, ani po, oh, doon sa kabilang ano. Una na sila ng parang five days, oh. Yan. Ay dito pong atin update ngayon. Baka walang wala, pinakamatagal nito ay hanggang labing limang araw na lang po. Hindi kalahating buwan pa. Parang hindi pa nga po aabot ay. Oh. Parang madadala ng sampuan ay. Kaya ate po i-check kung wala na talagang tubig. Para mas iga. Oh. Ang ganda ba? Hmm. Bali yun nga po, may nauna na po dito sa amin. Ay ang balita ko'y sabi sa presyo po, ay minsan ho ay pagbagong ani ay ano eh. Sasabihin ng mamimili, wala pa pong nalabas sa presyo. Uh, tutuyuin pa namin yung palay ninyo para makita ang porsyento ng bigas. Oh, yan, gayon po. Ang sabi po ay twenty, bagong ani to seventeen ay parang ganyan po. Kumbaga nagre-range ng ganun. Kung maganda twenty, kung mapangit seventeen, kung nasa gitna ay eighteen siguro nineteen yun, ano po. Yun. Maigi po naman ilan layo na tumbang iyon. Ah, ay talagang nakakakabado din ay. Pag po yan ay lahat ay natumba, times two na yung mag-uubra na yan. Oh. Nahilig, oh. Maganda po ito, oh. Hmm. Ganda nga natin palay. Hmm. Isprayhan na natin, inatangya pa rin ng ilan na eh. Masama sa atangya ay.
Mm. Bali, pag po naman napasobrang abono, ganyan ang nangyayari yun. O kita po yung mga tinamaan na parang maberde po ba. Kung mapapansin niyo po ay madilaw. Yung po ay maberde, yung po ay napuruhan ng abono. Kumbaga sa hagis po ba. Kaya ho minsan, hindi rin natin masasabi na maraming abono, maganda ang palay. Oh. Tabal po ang tawag nun sa amin. Hindi na, kumbaga, maberde ba? Pag po ako ang nag-aano, gusto ko yung medyo ganito lang ay. Oh. Kita ang bunga. Medyo dumilaw ng kaunti. Oh. Kaya control din po ba? Para sa pagkain po ng tao. Magpakasawa-sawa ka, tempo't may lalabas na kang mararamdaman. Ganyan din po sa palay. Oh. Ito po yung batch one ng ating palay. Oh. Are po naman hindi sa ating kahanggan iyan. Oh. Yun ang mas parang mas mauuna din. Oh. Ganda. Sana naman tayo umabot din sa maganda-gandang presyo. Ano po? Mm.
Yan, ari po, iga na, aring pitak na ari. Basta po estimate ko ari ano, labing limang araw yung pinakamatagal. No? fifty sixty na po yung iba ay. Yung iba ay fifty fifty oh. Yan po na may pwede nang i-harvest ng eighty twenty. Kung medyo ano yung panahon, pwede pa rin ho yan seventy thirty. seventy yung hinog, thirty yung hilaw. Oho. Yun oh. Yan ang bilis po ng panahon na yan oh. Mag-aani na uli. Mm. At saka po pala tayo mag-aano po ngayon. Manggagawa nung panibagong taniman po uli. Diyan sa gilid ho ng kubo. Kung napapansin nyo po yan parang madilaw na yan, in-spray na po yan. At di tayo po mag uh, tatabas-tabas doon. Ari doon ho naman nakaray, pinaigahan na natin. Oh. Yan, chinecheck natin kung talagang nadidrain na ng ano. Yan oh. Yan na po ang ganap sa ating palayan. Oh. Mukha po naman matatatag yung ating palay sa hangin po ba. Kaya hindi gaanong bumigay yun yung iba kasi malalaki, malalapad yung dahon. Kaya pagka ano, nagtitinumba po. Bala yan po, tayo po'y magtatabas po ngayon doon. Oh, para sa next crop na hindi pa po natin sure kung ano itatanim. Basta po lilinisan natin. Oh. Yun, doon na lang po tayo.
Panibagong tanim po ulit tayo. Ika nga'y sa palaran. Oh. Pag napaganda yung ating palaran, napalaran, di po ba ang, pag ang hangin ay kung saan lumipad ay dun, ibig sabihin napalaran, ano? Pag napaswerte ang ating lipad ay maganda. Hindi tayo napabagsak ay sa maraming ano ay bigat swerte. Pag napahina ang bagsak ay bawi. Talagang ganun po ang hamon naman ng buhay ay. Ang umaaya ay di nagwawagi. Sa mukha tayo, dali na naman. Doon po natin titimbunin.
Bale po, abangan na lang po yung pag uh, land prep natin ito, ano. Yan, oh. Siguro po, lalagyan natin ito ng plastic mulch para uh, pugi. Oh. Yeah, ito po. Oh. Yung mga gagawin natin. Ilang plot ito. Hindi ko pa po nilalahat. At gawa ng, aba, mahirap, magdedesisyon na naman tayo ng ano. Iba-ibahin pati muna natin ngayon ng crops. Oh. Yung kaya lang pati dito sa ating palengke, oh, sa Tayabas. Shout out po sa mga suki natin. Oh. Yan. Ito po yun. Dati nating sitawan. Iba-ibang crops, basta lima. Limang ano natin. Limang plat po. Lahat paplastikan na natin yan. Oh. Ito pa po ang ating mga linisin. Yo. Palayaw, nagkakaig rin ha. Oh. Marami na rin po naman na-harvest kahit pa gayang-gayan. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.